Morning, good morning mga idol ka-farmers. Magandang umaga ho sa inyong lahat. Kung saan man lupalop kayo ng mundo. Shout out nga po pala dyan sa aking mga followers. Nalagyan na po natin lahat ng ano mga idol, ng banana twine. Pumitas po tayo. Napitasan na po natin yan mga idol kahapon. Tapos sinabayan po natin ng bomba. Hindi ko na po pinakita sa inyo mga idol. Halos lahat po yan man, may banana twine na po yan. Kaya ho kahit bumagyo yan mga idol, laban na po yan. Hindi na po kayang pagibain yan mga idol. Iikot ko po kayo mga idol. Tara. Para makita po nyo yung kabuuan ng ating talong. Yeah. Ayan, mga idol. Ikot ko po kayo sa ating talungan. <laughs> Ayan lang po. Hindi po tayo nagbubumba ng sa ramo mga idol. Hintayin po lang natin umano yung ano mga idol, yung tumibay po yung puno ng talong, tsaka ho natin bubumbahin ng sa damo yan. Kasi medyo bata pa ang puno, baka ho maepektuhan mga idol, kaya hindi ho natin binubomba. Yan po. Ito yung ating lumang talong mga idol. Kapal na po ng bunga. Maganda pa ho na ibubunga niyan mga idol. Kinis, malambot, parang marshmallow, berde ungos.